Hello guys, for today's video, gagawa tayo ng macaroni salad panghimagas.
La vida, la vida es un carrusel.
Hello guys, for today's video, ito nagbabalik na naman si Lyn ninety-six Channel T V. At ito nag ano nga tayo, nag slice tayo ng um, cheese para sa ating ginawang macaroni salad. Sasahog natin to sa ating macaroni salad guys. Ayan, gagawa tayo ng panghimagas. Ayan, pang snacks lang natin guys, pang snacks. Hindi po yun pang tinda, pang snacks lang po. Ayan, minikos-mekos ko na nga yan. Hindi ko na nga yan. Hindi na nga ako nag-gloves dyan guys kasi malinis naman yung kamay ko. Naghuhugas po ako galing. Ah, naghuhugas po ako pala. <laughs> Ayan po yung mga sahog natin. Ayan na, transfer ko na po sa mangkok yung cheese natin. At ito yung fruit salad natin at uh, iba pang sahog. Ayan na po yung uh, pasta natin guys, elbow macaroni salad. Ayan, ito transfer na natin yan dyan sa malaking nilalagyan. Hindi ko nga pa, pala nilahat dyan guys kasi ang akala ko is kulang yung pangsahog natin. Ayan, nilagay ko na po yung fruit cocktail. Naka-ready na po lahat yung ingredients natin na isasahog dyan. Ayan na po siya. Ito po ay ka kaong at saka cheese. At ito po siya. Yung ano nga to? At yung raisins. At ito din po yung pineapple, yung pinya guys. At ayan naman yung isasahog naman natin yung cream. Ayan, yan lang po yung cream natin. Pero alam nyo guys, matamis na po yan. <laughs> Matamis. Ayan. Kunin lang natin sa gilid-gilid. At ito naman guys, at ayan. Ito nga yung, yung dalawang lata is yung ibap, yung is uh, evaporada, tsaka yung uh, condense. Nilagay ko na nga pala yung macaroni dyan lahat guys, at yung condense. Ayan. Last na yung condense na nilagay ko. I-mix-mix lang natin yan konti. Tsaka may panghimagas na tayo. Ayan, pwede na kumakain yung maring mga marites natin dyan. <laughs> Char. Pwede na tayong kakain. Yan. I-ref lang natin yan saglit. Tsaka may ano na tayo, pang snacks. Hindi po to pang, pangtinda guys ha. Kainin lang natin to. <laughs> Hindi po uso dito yung tinda-tinda na mga ganyan. Kasi mahal po. At muntik ko na nga pala nakalimutan yung mayonnaise dyan guys. Ilalagay ko na nga pala yung uh, mayonnaise. Ayan. Yung mayonnaise, tinaktak lang natin yan para maubos. Inubos ko na nga pala yung isang ano dyan, mayonnaise kasi konti lang yan. Tapos ayan, imemekos lang natin yan. Mix lang natin. Mix ng mix para mag, mag-mix po yung lasa niyan. Ayan na po siya. Ang sarap! My gosh!
At ipagpatuloy lang natin ang ating paghalo-halo habang sa maghalo na po siya lahat. Ayan guys, at ito po panoorin nyo guys. Bye!